Shalom sa lahat ng mga tagapanood sa channel na ito. Ang pitak na ito ay bago na pinamagatang Karunungan sa Biblia sa loob ng 2 minuto. Bahagi ng pitak na ito ay gagawin din nating short. Kaya magsimula na tayo. Ano ang maluwalhating katawan o glorified body? Ito ay isang katawan na tatanggapin ng isang banal na makakasama sa pag-agaw o mas kilala sa katagang rapture. Ito ay ayon sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 17. Magkakaroon ang banal na makakasama sa rapture ng pagpapalit ng katawan o body change. Mula sa katawan na nabubulok, ito ay hindi na mabubulok. At mula sa katawan na namamatay, ito ay hindi na mamamatay. Ito naman ay ayon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 51 hanggang 54. Sa millennium, tanging yaong naiwan na isang ika-6 na pulutong ni Gog ng Magog sa unang pakikipagbaka na siyang paghaharian ng Panginoong Kristo Jesus at ng mga banal ang mananatiling nasa mortal na katawan, kaya't maaari silang dumanas ng kamatayan. Ano naman ang pag-agaw o rapture? Muli, abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Kristo Jesus.